Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Nanaginip ka ba ng paru-paro? Ang paru-paro ay isa sa mga pinakakaakit-akit na nilalang sa kalikasan. Sa panaginip, ang paru-paro ay may malalim at makulay na simbolismo na maaring magbigay ng gabay at inspirasyon sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang unang kahulugan ng panaginip tungkol sa paru-paro ay ang simbolo ng pagbabago at paglago. Ang paru-paro ay kilala sa kanilang proseso ng metamorphosis, mula sa pagiging uod hanggang sa pagiging isang maganda at malayang nilalang. Kung napanaginipan mo ang paru-paro, maaring ito ay tanda ng mga pagbabago at paglago na nagaganap sa iyong buhay. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng personal na pagbabago o malapit nang makaranas ng mahalagang pagbabago. Ang metamorphosis ng paru-paro ay sumisimbolo sa kakayahan mong magbago mula sa mga simpleng simula patungo sa mas mataas na antas ng kamalayan at pagkatao. Ang pagkakaroon ng ganitong panaginip ay maaari ring magbigay ng inspirasyon upang yakapin ang mga pagbabagong ito ng may buong puso at tiwala. Ito ay isang paalala na ang mga proseso ng pagbabago ay hindi palaging madali, ngunit kinakailangan para sa personal na pag-unlad. Ang paru-paro sa iyong panaginip ay maaring maging gabay na magsabi na huwag matakot sa mga pagbabago. Sa halip, tanggapin ito bilang bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa isang mas makulay at matagumpay na hinaharap. Ang pangalawang kahulugan ng panaginip tungkol sa paru-paro ay ang kalayaan at pagiging independent. Ang paru-paro ay madalas na nakikitang malaya at walang alintana sa kanyang paglipad. Sa panaginip, ito ay maaring simbolo ng iyong paghahangad para sa kalayaan at pagiging independente.
Maaring ito rin ay nag-uudyok na magpursige ka sa iyong mga layunin at huwag hayaang mapigilan ng mga limitasyon. Ang paglipad ng paru-paro ay nagpapakita ng kalayaang magsaliksik ng iba't ibang posibilidad at pagkakataon na nasa iyong paligid. Ang ganitong panaginip ay maaring maging inspirasyon upang palayain mo ang sarili mula sa mga hadlang na pumipigil sa iyong pag-unlad. Ito rin ay nagmumungkahi na oras na upang magdesisyon para sa iyong sarili at hanapin ang landas na tunay na makapagbibigay sa iyo ng kaligayahan at kasiyahan. Ang paru-paro ay nag-aanyaya sa iyo na lumipad ng mataas, maghanap ng bagong mga karanasan at yakapin ang kalayaan ng pagiging totoo sa iyong sarili. Ang pangatlong kahulugan ng panaginip na paru-paro ay ang kagandahan at kasiyahan. Ito ay dahil ang mga paru-paro ay simbolo rin ng kagandahan at kasiyahan. Kung ikaw ay nananaginip ng paru-paro, maaaring ito ay paalala na maglaan ng oras upang pahalagahan ang mga magagandang bagay sa iyong buhay. Ang paru-paro ay nag-uudyok na magpasalamat sa mga simpleng kaligayahan at maghanap ng kagandahan sa bawat sandali. Sa gitna ng mga pagsubok at hamon, ang paru-paro ay nagdadala ng mensahe na merong kagandahan sa paligid na dapat pahalagahan at bigyang pansin. Ang pagkakaroon ng ganitong panaginip ay nagtuturo rin ng kahalagahan ng pagninilay-nilay at pagpapasalamat. Ang mga paru-paro ay nagdadala ng positibong enerhiya at kasiyahan na maaring magbigay ng liwanag sa ating buhay. Ang paglaan ng oras upang mapansin ang maliliit na bagay at magpasalamat ay magdudulot ng mas magaan at masayang pakiramdam. Sa tuwing makakakita ka ng paru-paro sa iyong panaginip, tandaan na magpasalamat sa kagandahan ng buhay at hanapin ang kasiyahan sa bawat sandali. Ikapang-apat na kahulugan tungkol sa panaginip ng paru-paro ay ang pag-asa at positibong pag-iisip. Ito ay dahil ang paru-paro ay nagpapahiwatig ng pag-asa at positibong pananaw sa buhay.
Kung ang paru-paro ay lumalapit sa iyo sa panaginip, ito ay maaring tanda na dapat mong yakapin ang pag-asa at maging positibo sa kabila ng mga pagsubok na kinakaharap mo. Ang paru-paro ay nagdadala ng mensahe na mayroong liwanag sa kabila ng kadiliman. Ang simbolismong ito ay nagsasabing huwag mawalan ng pag-asa kahit na gaano kahirap ang mga pagsubok sapagkat laging may bagong araw at bagong simula. Kaya tandaan, ang panaginip ng paru-paro ay isang paalala na ang mga positibong pag-iisip at pananaw ay may kapangyarihang baguhin ang ating kalagayan. Ito ay nag-uudyok na mag-focus sa mga bagay na magdudulot ng kagalakan at pag-asa at iwasan ang mga negatibong emosyon na maaring makasira sa ating pananaw. Sa pamamagitan ng pagiging positibo, makakahanap tayo ng lakas at inspirasyon upang malampasan ang mga hamon at makamit ang ating mga pangarap. At isa pang kahulugan ng panaginip tungkol sa paru-paro. Sa ilang kultura, ang paru-paro ay tinuturing na simbolo ng espiritual na paglalakbay at pag-unlad. Kung napanaginipan mo ang paru-paro, maaring ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nasa landas ng espiritual na pagkakatuklas o paglalakbay. Maaring ito rin ay paalala na maglaan ng oras para sa iyong espiritual na pag-unlad at pagninilay-nilay. Ang paru-paro ay nagpapakita ng koneksyon sa mas mataas na antas ng kamalayan at inspirasyon upang tuklasin ang kahulugan ng iyong buhay. Ang ganitong panaginip ay maaring magbigay ng gabay upang maglaan ng oras para sa pagninilay-nilay at pagsasaliksik sa iyong espiritual na paniniwala. Ito rin ay nagmumungkahi na buksan ang iyong puso at isipan sa mga bagong ideya at karanasan na maaring magdala ng mas malalim na pagkaunawa sa iyong sarili at sa mundo. Ang paru-paro ay nag-aanyaya sa iyo na tuklasin ang iyong espiritual na landas at hanapin ang kahulugan ng iyong paglalakbay sa buhay.
Ikaw, napanaginipan mo na ba ang paru-paro? Ano ang naging pakiramdam mo at paano mo ito binigyang kahulugan? Ibahagi ang iyong karanasan o kaya mga katanungan sa ating comment section. At huwag kalimutang i-like ang ating video at i-share. Maraming salamat!
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.